Kumpiyansa rin ng militar na mawawakasan na ang kaguluhan sa Mindanao. Reaksyon ito ng Hukbong Sandatahan matapos lagdaan sa Malacañang ang Framework Agreement na nagtatatag ng Bangsamoro Region. Ang ulat mula kay Waywaya Macalma.
Isa ang militar sa mga umaasang tuluyan ng matutuldukan ang gulo sa Mindanao matapos ang makasaysayang paglalagda ng bagong peace pact sa pagitan ng gobyerno at ng Moro Islamic Liberation Front o M I L F. Sapagkat ang mga sundalo ang isa sa mga unang rumeresponde sa tuwing may gulo sa Mindanao at marami ring sundalo ang nagbuwis ng buhay dahil lang sa gulo, maging ang mga inosenteng sibilyan. Ayon kay Colonel Arnulfo Burgos, sa tulong ng bagong peace pact ay mas magiging matatag ang seguridad sa Mindanao.
Uh, whenever there's violence and uh, or hostilities dito sa ating bansa, kaya siguro wala nang naghahangad pa ng kapayapaan more than the soldier. At uh, we are hoping that uh, lahat ng mga stakeholders will contribute that uh, to make this uh, peace uh, framework agreement uh, will work. With this uh, uh, framework agreement ay matatapos na yung mga violence at hostilities dahil uh, the cost of peace have been too much already at uh, marami na na tayong uh, namat- namatayan na yung marami ng pamilya na ulila. It's because of this uh, armed conflicts in southern Philippines. Kaya panahon na para tumigil ito at magkaroon na tayo ng just and lasting peace for our country.
Sa ngayon, mananatili sa Mindanao ang mga sundalong nakadeploy roon upang ipagpatuloy na protektahan ang mga sibilyan sa lugar. Patuloy rin ang intelligence gathering ng militar. Oras na manggulo ang Moro National Liberation Front o M N L F at ang Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o B I F F.
Ang Armed Forces of the Philippines will uh, continue to be on guard for those uh, persons and uh, groups that uh, might disrupt the peace and stability of our country dahil sa kanilang mga pansariling uh, uh, mga pansariling interest. Kaya naman nakahanda ang Armed Forces of the Philippines sa kanila. And we will make sure that uh, we will protect uh, our people from uh, these hostile actions by threat groups.
Samantala, sa pangkalahatan, mapayapa ang formal na paglalagda ng Bangsamoro Framework sa Malacañang at walang na-monitor na gulo ang A F P maging sa Mindanao. Para sa Telebisyon ng Bayan, Aya Macalma.